Ang kanyang mahal na ina at ang paborito niyang alagad na si San Juan Evangelista.
Rosa. Si Jesus ay ibinaba sa krus. Noong makita ng mga tao na siya'y patay na, hiniling ni Jose ng Arimatea kay Pilato ang bangkay ni Jesus upang mabigyan ng isang payak.
Ang Pieta, si Jesus sa kandungan ng kanyang mahal na ina. Matapos maibaba mula sa krus, ay iniabot nila ang bangkay sa kanyang mahal na ina. Ang katawan.
Ang bangkay ni Jesus ay inihanda sa paglilibing. Sa pangunguna ni Jose ng Arimatea at Nicodemo, ay dali-dali nilang binalot ang katawan ni Jesus sa mga kayong lino. Ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, noong isinilang ang Panginoong Jesus, ay nakisilong lamang siya sa mga hayop.
Ang ikalimang karosa, San Pedro. Si San Pedro ang prinsipe ng mga apostol at una sa lahat ng Santo Papa. Sa kanya ipinagkatiwala ang susi ng kalangitan. Noong gabing hinuli ng mga Hudyo si Jesus, tatlong ulit niyang itinatwa ang kanyang Panginoon at ito'y winakasan ng
Ang karosa ni San Pedro ay susundan ng Saint Francis Band. Enkargado, Eileen Grepo. San Andres Apostol. Si San Andres ay isang mangingisda at siyang pinakaunang tinawag ni Jesus upang maging alagad. Tinawag niya ang kanyang kapatid.
San Santiago Menor. Si San Santiago Menor ay isa sa mga tinawag ng Panginoon na maging alagad. Inatasan siya ni Jesus na mangaral, magturo at
San Felipe Apostol. Si San Felipe ay alagad.
Ang isyam na San Bartolome. Si San Bartolome ay isang Israelita na naghihintay sa pagdating ng Mesiyas. Noong una'y ayaw niyang
Santo Tomas Apostol. Si Santo Tomas ay isa sa mga apostol ni Jesus, ay hindi naniniwala na siya'y muling nabuhay. Nagpakita sa kanya si Jesus at ipinadama sa kanya ang mga
Karosa, San Mateo. Si San Mateo ay isang makasalanan na maniningil ng buwis. Subalit tinawag siya ni Jesus pangangalaga ni Ginoong Pau Angkiko Sanchez.
ay susundan ng Santa Cecilia Band. Enkargado, Ginoong Winnie Clarito. I-Disipulo. Si San Matias ay isang taga
Ay matalik na kaibigan ng Panginoon, kapatid ni Santa Marta at Santa Maria de Betania. Siya Diego.
Santa Maria de Betania. Si Santa Maria de Betania, kapatid ni San Lazaro ng kanyang
Marta ay isa sa mga matalik na kaibigan ni Jesus. Sa kanyang tahanan ay pumupuntang lagi si Jesus. Bubusog sa ating Panginoon. Bago siya mamatay,
Sa kasaysayan, si Santa Veronica ay ang babaeng inaagasan na gumaling nang hipuin niya ang laylayan ng damit ni Jesus.
Matapos na mamatay si Jesus, hiniling niya kay Pilato ng bangkay ni Jesus. Ang pagbibigay
San Nicodemo. Si San Nicodemo ay isang Pariseo, subalit tahimik ding naniniwala kay Jesus. Enkargado, Ginang Perlita Paril. Cleopas, at isa sa mga babaeng naglilingkod kay Jesus. Sa Ebanghelyo ni San Juan, nakasaad
kanyang mga anak ay makaupo sa tabi ni Jesus sa kaharian ng langit. Isang pagpapahiwatig
Magdalena. Si Santa Maria Magdalena ay inaalihan ng 7 demonyo.
Lista ang pinakamamahal na alagad ni Jesus. Sa paanan ng krus, ipinagkatiwala sa kanya ni Jesus ang kanyang ina. Kinatawan ni San
Sarlene Gruta at Rainer Macalalag.
Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginang Josefina Pascual.